Dahil magsisimula ng klase dito sa Qatar, kaya naman i-share ko sa inyo magkano nga ba ang tuition fees ng mga bata dito. Umpisa natin guys sa Philippine School Doha, which is normal kapag Pilipino ka doon talaga in-enroll yung mga bata dito sa Qatar. And ang tuition fees nila doon nag-range ng 9,000 to 14,000 riyals depende sa kung anong grade ng anak nyo. Meron sila doong grade school until high school. At kung hindi ka naman mag-enroll sa Philippine school, mapupunta ka sa international school, which is nag-range ng 15,000 riyals and above. Ayan guys, and above siya. Siguro mga nasa 50 to 65,000 riyals yung pinakamataas. I'm not sure, pero mahal talaga. And guys, hindi ito, common siya sa ating mga foreigners kasi dito guys, hindi ka makakapasok sa local school or public school dito kasi mostly Qatari lang yung nakakapasok doon. And ang first requirements nila doon is kailangan kang marunong ka mag-Arabic. And kahit guys, yung mga ibang Arab na other nationalities than Qatar, hindi din sila basta-basta nakapasok doon. Talagang unlikely na napakahirap talaga na makapasok doon. And sa public school dito guys, libre lahat. As in libre lahat. Kasi nga, syempre mga lokal, diba? Yon, libre lahat sa kanila. Pero sa ating mga foreigners talaga guys, sobrang mahal ng tuition fees dito. Kasi, ayun nga, wala tayong option dito na mababa, na public or kahit medyo mababang tuition fees. Yun na yung pinakamababa ata, yung Indian school and Philippine school, yan yung mga nag-range, yung mga mabababang tuition fees. But ang pinakamababa ata ang pagkakalam ko is Indian school, around 5,000 riyals nag-start yung kanilang tuition fee, which is mababa yun. And pero ang mga nakakapasok lang din doon is mga Indian kasi iba yung curriculum nila doon. Indian curriculum sila doon. Ayun. Kaya sa Philippine school, ang pagkakaalam ko, pinapollow doon is yung Philippine curriculum. And sa international, depende saan kang school nag-aaral. Merong American curriculum, merong British school. Or I mean British curriculum. Yung mga, kunwari from British school ka, hindi ka basta-basta pwedeng maka-transfer sa American school. Like for example, from grade 1 to 5, British school ka nag-aaral, tapos gusto mong pumasok or lumipat sa American school, hindi ka nila basta-basta tatanggapin or hindi ka nila tatanggapin kasi iba yung curriculum nila doon. So kung So, kung magta-transfer ka ng school, kailangan from British school to British school din. Ang pagkakaalam ko sa Philippine school din ata parang ganun. Di ako sure guys kasi trinay ko yun before. Kasi yung anak ko from British curriculum sila, eh nag-try ako mag-transfer <laughs> sa American school kasi mas mababa yung tuition fee nila ng konti. Pero ayun nga, yun yung sabi sa akin ng school, hindi daw pwede. Ganun siya guys. And sa Philippine school kasi, kaya hindi ko pinapasok doon yung anak ko before kasi sobrang layo namin guys. Sobrang layo ng bahay namin sa Philippine school. Kaya ayun, no choice kami. Hindi namin kayang i-enroll doon before. Hanggang sa, ayun, tuloy-tuloy na kami doon sa school niya. Kung mag-enroll kayo dito sa Qatar, make sure check nyo yung curriculum at kailangan mag-stick kayo doon kasi kapag gusto nyo lumipat, hindi kayo basta-basta makakalipat. Kailangan nyo i-consider yung curriculum na papasukan ninyo.